Pangungunahan ng Department of Budget and Management ang bloodletting program sa Makati City ngayong araw. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Diana, ngayong araw gaganapin ang bloodletting program kung saan inaasahang makikilahok ang nasa 300,000 300 blood donors dito sa iAcademy, Makati City. Pangungunahan ng Dugong Buhay Movement ang Joint Bloodletting Program na target makapangolekta ng dugo mula sa blood donors para sa karagdagang supply ng mga nangangailangang ito. Pangungunahan ng Dugong Buhay founder at Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman na programa, katuwang ang Philippine Coast Guard sa pangunguna ni Admiral Ronnie Gil Gavan, Philippine National Police, Philippine Red Cross at iAcademy. Noong nakaraang buwan, isinagawa rin ng Dugong Buhay Movement ang Blood Donation Drive sa probinsya ng La Union kung saan target itong matulungan ang mga tinamaan ng dengue, lalo na't uso ito ngayong panahon ng tag-ulan. Base sa tala ng Department of Health noong Oktubre, umabot na sa halos 270,000 na tinamaan ng dengue ngayong taon na mas mataas ng 82% kung ikukumpara noong nakaraang taon sa parehong buwan. Alinsunod ang layunin ng tuloy-tuloy na bloodletting program ng Dugong Buhay sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tulungan ang mga nangangailangan, lalo na sa emergencies. Nakapaloob din ito sa Republic Act No. 7719 o ang National Blood Services Act of 1994 na nagpo-promote ng voluntary blood donation para sa sapat at ligtas na blood o na supply ng dugo. Dayan, dumating na ang mga blood donors mula Philippine Coast Guard at kasalukuyan na rin nagsiset up ang Philippine Red Cross para sa bloodletting program. Bukas para sa lahat ang bloodletting program na magtatagal hanggang alas 6 ng hapon. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.